Sa pamiga.
Sa akin na harap eh. Yan, harap ka na. Yan. Talo. Oh, talagang gusto ko ng ano.
Sa ating video ngayong mga ka-idol, may panibagong channel na naman tayong i-review.
The Short 01.
Ang channel ni Cobra King, Cobra Prince, nag-join ito noong April 4, 2020, may video views itong umaabot ng 330,906,251, at may subscribers itong umaabot ng 1.15 million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. Sa kanyang official channel sa Social Blade, may 722 upload video ito. At sa kanyang subscribers na umaabot ng 1.15 million, at sa kanyang video views na umaabot ng 330,906,251, Country Philippines, Channel Type People, nag-umpisa itong mag-vlog noong April 24, 2020. At dito sa kanyang the last 30 days ng subscribers, may nakuha itong 60,000, at tumataas ito ng 20%, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may nakuha itong 24.447 million, at tumataas ito ng 3%, at dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary sa bulan ng January 15, 2025. At sa January 28, 2025, makikita natin ang kanyang nakukuhang subscribers at mga video views, dito sa kanyang daily average. May nakuha itong 2,000 na subscribers at sa video views naman, na umaabot ng 814,915, at dito na tayo sa kanyang estimated earnings sa daily average sa lowest, may nakuha itong $204 US. Kung ating ipalit sa peso umaabot ito ng 32 pesos. At dito naman sa kanyang daily average estimated earnings sa highs, may nakuha itong 3,300 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 191,400 pesos, at dito na tayo sa kanyang weekly average estimated earnings sa lowest, may nakuha itong 14,000 subscribers at video views na umaabot ng 5,704,405, at dito sa kanyang weekly estimated earnings sa lowest, may nakuha itong 1,400 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 81,200 pesos. At dito naman sa kanyang weekly average estimated earnings sa highs, may nakuha itong 22,800 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 1,322,400 pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue sa lowest, may nakuha itong 6,100 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 353,800 pesos, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa highs na tayo, may nakuha itong 97,800 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 5,672,400 pesos. Wow! Congratulations sa channel ni Cobra Prince, ang laki na pala ng kanyang YouTube sahod ngayon. At hanggang dito na lang tayo mga idol. At kung nagustuhan mo ang ating ginawang pagre-review ng kanilang mga channel, huwag malimot mag-subscribe, at like, comment ng ating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.
Ngayon na.